Pag umabot ng two hundred K followers to, ipapapull out ko sila dun.
Oh. Papalayasin natin.
Papalayasin natin. Kasi ako nakapirma dun, ako nakapangalan dun. May bago akong page.
Oo nga, nakita ko nga din.
May bago akong page.
Ang bilis ah. Good guy Radic.
Radic! Ayun o, tinan mo.
<laughs> Ayan oh.
Diba?
Ayan. Ayan oh.
Diba? Ayan o.
Ang bilis talaga guys.
Pa ten K na agad, G.
Pa ten K na.
Pag nag two hundred K N G, mawawala na dito sa village yung gang-gang.
Gang gang.
Pag umabot ng two hundred K, so surprise ko si Wampi, bibilin ko to, binibenta eh. Tara na.
Binibenta?
Kung gusto nyo mapalayas yung mga ganggang, sige, pusuan nyo to.
Yan.
Kung gusto nyo mapalayas, pero kung ayaw nyo naman, wala nang problema sa amin kahit tawanan nyo kami. What's up, neighbors?
What's up, neighbor?
Ngayong araw ah, kasi kukupal-kupal tong mga ganggang na to eh. Ah, ayo, gusto ko na mga nahimik kasi good guy na ako.
Talaga.
Ah.
Man, eh, good guy.
Sige, pagbibigyan ko to.
Pagbibigyan.
Pwede ko naman ang tong gawin na, pero good guy na nga ako eh.
Eh, paano, ano, anong gagawin mo? Kukupalin natin yon.
Kukupalin natin in a good way. Ah, diba?
Ah, okay. Anong nasa isip mo ngayon?
Ito nasa isip ko. Diba renta lang yung bahay?
Oh.
Kausap ko yung may-ari.
Oh.
Pwede ko naman sila ipa-pull out doon. Ha?
Oh, tapos?
Pwede na sila mapalayas doon para ganggang homeless na sila.
Ganggang homeless.
Diba? Mayayabang eh.
<laughs>
Pero bago ko gawin yon, ha?
Ah.
May bago akong page.
Oo nga, nakita ko nga din.
May bago akong page.
Ang bilis ah.
Ang bilis! <laughs> Ang bilis!
Ang bilis. Eto nga yun, oh.
Oh.
Ayan, oh. Search natin. Good guy Radic.
Radic! Ayun na yun, mo.
<laughs> Ayan, oh.
Diba?
Ayan. Oh. Pa ten K na agad.
Pa ten K na agad, ha? Ngayon, kukupalin natin sila in a good way. Alam mo kung ano ang gagawin ko?
Paano?
Pag umabot ng two hundred K followers to, mabait pa ako dyan, tol.
Oh. Oh.
Ayun yung bagong page.
Oh.
Ah, pag umabot ng two hundred K followers yan, ipapapull out ko sila dun.
Papalayasin natin.
Papalayasin natin. Tapos ang gagawin natin, tol, kakausapin ko yung may-ari, ikat ko na yung contract namin. Ah?
Uy, oo nga, no.
Kasi ako nakapirma dun, ako nakapangalan dun. Di ba?
Oo nga, no. Ngayon,
Talaga ang tawag sa kanila, by neighbors.
yun yung mga geng-geng palaboy.
Geng-geng palaboy na, G.
<laughs>
Uy, Jake, anong ginagawa mo dito? Walang yan. Jake, paano niyan?
Namiss, namimiss ko na kayo.
Uy.
Tama na kasi, ba't ka kasi nagpaiwan doon? Pwede ka naman sumama sa amin dito eh.
Gusto ko nga pumunta lang doon kasi gusto ko kayo pagiganti.
Ayan. <laughs> Maganda yan.
Eto, okay din to.
Mag-stay ka lang dun, Jake. Kupalin mo lang sila ng kupalin.
O sige.
Tapos, pag nawala na yung bahay na yun, kasi
Dito ka na sa amin.
Sa atin na ulit?
ipapapull out ko na yun,
Sa atin na uli yun.
Oo.
ikakat ko na yung contract, layas na sila dun.
Oo.
Wala na sila matiran, dito ka na sa amin.
Bago natin ano, ipapalayasin muna sa atin sila bago natin yung bilhin.
<laughs> Mm.
O sige.
Mm, di ba?
Sige.
Ano, G ka?
Oo, G ako.
Hindi ka.
Ano, G?
Oo, ngayon.
Oh, ngayon, yung mga poging followers dyan ni one fifty, ano pang ginagawa nyo?
Yan, pogit magaganda.
Siyempre, pag umabot din to, gusto kong magpasalamat sa mga supporters ni one fifty.
Hmm.
Di ba?
Yun oh.
Di ba? Ayan oh.
Ang bilis talaga guys.
Pa ten K na agad, G.
Pa ten K na.
Pag nag two hundred K N G, Mawawala na dito sa village yung gang-gang.
Gang-gang. <laughs> Ganggang palaboy.
<laughs>
Tingnan natin kung ano, saan maaabot yung mga kukupala nila.
Kukupal kayo. I- tingnan natin kung may pera kayo, kung makakabili kayo ng tirahan dito. Tingnan natin, ha?
<laughs> Eh, yung mga tirahan dito, mamahal eh.
Mamahal.
Sobrang mahal. Di, di talaga nila kaya yun.
Sobrang mahal. Ang lakas ng loob nitong palayasin ako.
Ano kaya, <laughs> wait lang, ano kaya itsura nila pag mapalaboy sila dito?
Oh, siguro mukhang mga basang sisiw na ba?
<laughs> Lalo na yung si Carnel eh, naiinis na ako kung ano-ano pinag-ano eh, pinagagawa nila eh.
Oo. Kaya ayun, tol. Ah, sige, kina-challenge niyo ako eh. Kupal in a good way. Kaya nga good guy Redick eh. Uy, huwag kang mag, huwag kang mag ano. Alam mo naman na hindi ka namin pababayaan.
Oo, andito lang kami lagi.
Ma, mm.
Okay lang ba kayo dyan?
Oo, bait nga ni Sob one fifty dyan eh.
Oo, ano, tingnan mo naman yun, oh. Di ba?
Pinapakain kami, pinapatay. May sarili kaming kwarto dyan.
Kasi, kasi may plano ako, tol.
Ano?
Di ba nakita mo tong bahay ni one fifty? Ayan. Akala ni one fifty wala na akong pera, pero bibiling ko yung katabing lupa. Diyan tayo magtatayo ng bahay natin.
Eh?
Dito?
Oo.
Hmm.
Pag umabot ng two hundred k, so surprise ko si one fifty, bibilin ko to, binibenta eh. Tara na.
Binibenta?
Oo.
Tara. Uy, tara na. Kumain ka na ba?
Di pa nga eh.
Tara, kain muna tayo.
Tara, kain na tayo.
Yun guys, eh, ano na muna namin kung ano mga gagawin. Comment kayo guys kung ano mga gusto nyong gawin namin sa mga ganggang.
Mm.
Pagtitripan natin yung mga yun.
Binalita ko lang sa inyo. Ngayon, kung gusto nyo palayas yung mga ganggang, sige, pusuan nyo to.
Yan.
Kung gusto nyo mapalayas, pero kung ayaw nyo naman, wala nang problema sa amin kahit tawanan nyo kami. Kasi nakakatawa yung mga ganggang eh.
Oo. Oo.
Di ba?
Eh, like nyo na lang. Kayo.
Oo.
Basta, pag umabot talaga ng two hundred K followers nung cast ko, <laughs> wala na.
Ha!
End of the ganggang talaga.
Hawak ko yung contract. G! Tara na!
Ate Keji, tara na nga.